Uy, huli na naman si daddy oh. Yan mo na, baka makawala daddy. Sayang, ikaw ang lagi nakahuli. Hmm. Uy, iakyat mo na, eh, nasa matigas siguro. Oh, laki pa naman oh.
Bigyan lang kita pagkakataon.
Hmm. <laughs> Daddy na naman. Malaki-laki yan daddy. Oh, pulahan daddy oh. Good morning, good morning, good morning mga katupay. Ah, nandito na naman tayo ngayon sa spot na kung saan dito tayo na pabalik-balik mga tupay dahil uh, hindi naman tayo binigo sa eriyang ito mga tupay. Itong spot na ito, dito sa may Buhayang Bato mga tupay, no? Kaya araw na naman po ngayon ng linggo, nandito na naman kami ulit. Siyempre maaga pa kami mga tupay, mga magsisibin pa lang mga tupay ng umaga, pero may nauna na dito mga tupay, ah, sila po ay na, namimingwit na rin. At siyempre ang bida natin ngayon mga tupay <laughs> ay si Kabingwit mga tupay. Taga Laguna po yun sila mga tupay, no? Sa kumusta na kayong lahat dyan, Kabingwit. At siyempre, namiss na kita. <laughs> At sana'y makapunta rin kami dyan sa mga spot na kung saan ah, napanood ko sa mga vlog mo ay marami ring mga nahuhuli mga plapla na tilapia mga katupay. Kabingwit, shout out sa inyong lahat mga tupay, no? At sana'y makabisita kayo dito ulit sa spot na kung saan dito tayo nagkakilala. Kabingwit Vlog. <laughs> Ayan si Daddy mga tupay, oh. Kami lang dalawa ni Daddy ngayon. Ayun si Daddy mga tupay, oh. <laughs> Ay ka naman dyan, oh. Ayan, oh. <laughs> Palis daw. <laughs> Baka mapalis yung pain ha, Daddy. <laughs> Ayan, nakahagis na ako mga tupay. Ayan, oh. Ayan, wala pang gumalaw mga tupay, wala pa kami huli. At saka may nauna na sa amin mga tupay. Kabingwit Vlog, shout out mga taga Laguna. At saka sa kasama niya na si Jake Adventure yata yun. <laughs> Shout out sa'yo. At siyempre kay Kachoy. Ay, hindi talaga mawala yan si Kachoy. Shout out. At kay Master Mike T V. Shout out. At siyempre kay Kabiwas. Shout out. Nandito kami ngayon dito. At si Baberland, Prince Baberland. Baka nandito siya siguro kasi teritoryo niya to dito mga tupay eh. Shout out sa iyo, idol. At kay Bata T V, shout out. Alright mga tupay, uh, umpisa na natin ang ating pamimingwit eh, kung palarin din ba tayo ngayon sa araw na ito mga tupay. At tabayanan niyo lang po. At siyempre, uh, nais ko lang po magpaabot sa inyo ng taos pusong pasasalamat sa mga bago kong mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga katupay. Sana hindi kayo magsawa na magsuporta mga katupay. At siyempre yung mga katropa ko rin mga anglers mga katupay, suportahan nyo rin po mga katupay. Maraming salamat mga katupay. At antabayanan nyo lang kung may mahuhuli ba kami ngayon dito. At yung spot na ito mga katupay, oh, maluwag oh. Tsaka napakalinaw ng tubig mga katupay. Walang alon. Ah, Sana pala rin, marami kami mahuli ngayon mga katupay. Alright mga katupay. Alright mga katupay, kakahuli na si daddy.
Alright, mga kaibigan.
First cut, first cut.
First love. First blood. Oh.
<laughs> Baka makawala pa daddy. Sayang, no. <laughs> Aba, wait. Oh. <laughs> Talagang lunok pala eh.
Hindi na makakawala yan.
Hindi na no. Sana all. <laughs> Woo. Yun na. Nakahuli na si daddy mga katupay. Ako wala pa. Ay, mga katupay, nakadalawa.
Dalawa, pare ko. Oo, dalawa.
Kadalawa si daddy oh. Ayos ah.
Dalawa, oh.
Di naman yan.
Oh. Oh.
Puro pa malalaki. Walang panalop. Panalop.
Huli ka.
<laughs> Baka maano, baka ma buhol-buhol.
Kaya nga eh.
Hi.
Delikado,
Pambira, dalawa to ah. Nagkasabay ah.
ganda, oh.
Ayos. Uy, uy, uy. Hi.
Uy, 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 dali.
Ito di.
Huwag ka masyado ano.
Hi.
Wala, ano yung tali natin ito?
Nako.
Teka.
Yeah. Yeah, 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 yeah. Uh. Yun.
Yun nga lang.
<laughs> Isa naman yung isa.
Sa...
Ito. Oh, ay nala.
Kala ko nahulog, natanggal na eh.
Yeah. Eh. Di pa. Hmm. Grabe.
Dalawa mo. Kala ko isa lang.
Ay, malalaki na. Panalo si daddy ah. Dalawang kagat, tatlo agad. <laughs> Dalawang kagat lang yun ah. Tatlo na kaagad. <laughs> Kaliwa kanan na rin daddy ah. <laughs> Ha?
<laughs> Sinabit niya.
Ha?
Kala ko may nakuha na rin isa, sinabit pala niya eh.
Aw. Kala ko kaliwa kanan na. Up, up, up. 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 Eh, eh. Yan, nabulbul na. Ito, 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 ito. Pambira daddy na.
Bitawan mo to para ko, bitawan mo to. Yan, ganyan. Tanggalin mo muna yung ano. Ikot-ikot lang pala yun eh. Puta, inikot-ikot na nga lang niya.
Oh, ikot-ikot lang.
Damay lahat. Wala yun ang pinag-agisan ko niyan eh. Ba't nakarating doon?
<laughs> Hmm.
Ba yan?
Hmm.
Huli ni daddy. <laughs> Sabit pala yung isa. Huli mga tupay, huli. Huli mga tupay. Ah. <laughs> Nakadali din ng isa. Nakailan na yan? <laughs> Isa pa lang. Ito pa lang. Okay. Alright. Good size na mga tupay. <laughs> Ngayon pa lang. Whew, nakaisa din. <laughs> Ah, may mga bagong dating mga tupay.
Naka first blood na oh.
Para nakaisa na rin tayo. <laughs> Hindi na rin tayo masiro. <laughs> Woohoo! Hindi na rin nasisiro.
Tuwan-tuwa yung bingwit niya oh.
Aray, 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 aray.
Ah, mukhang makakawala pa yata. <laughs>
Di ako papayag.
Meron na. Marami na. Medyo. Pwede na.
Dali. Di ako papayag makawala to.
<laughs>
Ito pa lang <laughs> huli ko. <laughs> Sige master. Ito pa lang. Maliit pa. Whew. Ilagay na natin mga tupay dahil baka makawala pa. Uy. Sud kapin, huli ambin. <laughs> Huli si Balbon. Uy. <laughs> Dala. Dala lahat. <laughs> Good size, good size. Ano na pala. Akala ko wala pa. Uy, ay ay, ulala. Parehas lang yung laki kanina sa nakuha ko ah. Oh. <laughs> Sa gilid.
Okay.
Sa gilid eh.
Sakalin mo na yan. Ako, ikaw sasakalin yan.
Medyo good size na rin mga katupay oh.
Teenager pa.
<laughs> Teenager.
Teenager pa.
Kala ko pa, dadi, wala, wala pa. Mayroon na pala.
Hindi mo nararamdaman ng pangalan.
Kaya nga, di ko maramdaman mga katupay na mayroon na palang kumain. Kaya bumigat na.
Ah, pangalawa pa lang to mga tupay, pangalawa. Ayan o. Pangalawa mo pala nating huli. Okay. Lagay na natin dito. Ay, ay po. Ito. Mm. Okay. Up, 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 up.
Dalawa na lang naman eh. Yun.
Yun. Yun, oh. Uy.
Parang totoo ah.
Uy, uy. Uy.
Oo. Kunti na lang naka ano.
<laughs> Dami na akong tinik sa kamay <laughs> daddy. Marami na akong tinik sa kamay, daddy. Kaya nadala na ako. Sakto lang ang size mga tupay, oh. Ah. Pangatlo pa lang. Si daddy ang nakawani, nakarami na. Okay mga tupay. Ilagay muna natin sa ating mahiwagang lagayan. Oh, malaki. Uy, hala. Ah, wala sa matigas na ba, ano, bahagi. <laughs> Walang kawalayan.
Tatangay pa yung, tatangay pa yung bingwit ko eh.
Oo.
Buti napansin ko eh.
Tinangay na. Ang laki, oh.
Hinatak na nga eh.
Oh.
Parang gusto.
<laughs> Maliit. Maliit, no? Two fingers. Mayroon lang mga maliliit dito.
Sabi maka master, kala mo malaki no.
Ayun, pinakawalan ni kuya kasi maliit eh. Uh, two fingers lang siya. Meron na rin dito ma doon mga tupay, oh. Yun, doon sila nagpisto sa ilalim ng ano, kay Mito mga tupay. Kami si daddy nandito sa mangga. Para malilim mga tupay. Uy, may palaka. Ayun oh, palaka.
Sabi na lang ko po, wala rin ako masasambahan dito, balik.
Hmm. Huli na naman mga katupay, malaki oh. Oh, uy, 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 sus. Baka malaglag. Ay, lapla. Ayos. Kami na rin pala oh. Oh. Buhay, buhay lahat. Oo. Uh, Ha?
Pare ko, mapula labi.
Oo nga, laki oh.
<laughs>
<laughs>
Pula labi, oh.
Sa akin nga, hinatak din eh. Oh. Ganun mo na, baka makawala daddy. Sayang. Wah. <laughs> Nalaro-laro mo pa. <laughs> Nilalaro pa ni daddy mga tupay. Ayos ka daddy ah. <laughs> Ilalaro mo pa yung tilapia.
Binigyan ko na nga siya ng pagkakataon na ayaw eh.
<laughs>
Binigyan ko na ng pagkakataon na tumakas. Ayaw niya tumakas eh.
Sa akin oh, konti na lang natirang pain. Ikaw lagi nakahuli.
Pagkakataon.
Hmm. Uy, nilalam, nilam.
Eto, pagkakataon mo.
Hmm. <laughs> Tama na yan, mabira ka. <laughs> Hello, hello. Laki pa naman daddy.
Binigyan na kita ng pagkakataon.
Oh.
Pero ayaw mo. Mm. Huwag ka sa mantika ngayon.
Ayos. Ako hindi ako nakakahuli ah. Tatlo pa lang huli ko. <laughs> Uy, iakyat mo na. Eh, nasa matigas siguro. Ay, laki pa naman oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Pla-pla. Eh, bagay sa akin daddy, hindi ko talaga ma-simpuan ah. Ikaw na lang parati. Ha?
Sabi. Dagat.
Ano yung floater yan daddy?
Hindi.
Ha?
Palubog.
Palubog?
Oo. Hindi ka malikot. Andito na nga eh. Oh. Mm. Mm.
<laughs>
Talaga nakakita na sa ano mo eh, bahay mo eh. Oh, ayan, bahay mo.
Ikaw lang lagi kinakagatan daddy ah.
Oh. Oh.
Pambira, namimili yata ng tilapia.